Hinikayat ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Grace Poe si Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista na personal na tutukan ang pag-iimbestiga at paglansag sa umano'y sindikato sa loob ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na nagbibigay ng mga proyekto sa mga kontraktor ng iba't ibang paliparan sa bansa at papanagutin ang may sala sa batas. Sa pagdinig ng Senado sa panukalang 214.296 billion piso na 2024 budget ng DOTR, sinabi ni Senadora Grace Poe na may hawak na sila mga pangalan ng mga sangkot sa sindikato na humahawak ng mga proyekto para sa pagtatayo ng iba't ibang paliparan sa bansa. Ang pahayag ni Poe ay sa gitna ng pagtatanong ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda sa DOTR kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa tapos ang konstruksyon ng Antique Airport na may 5 taon nang ginagawa. Sinabi ni Legarda na base sa impormasyon ay ikinatwiran pa ng kontraktor ng paliparan na ubos na ang pera nito kaya't hindi matapos ang konstruksyon. Kinuwestiyon pa ni Legarda ang nakagawian na sa ahensya na mistulang pagpapark ng pondo sa CAAP upang palabasin na obligated na ang budget kahit hindi pa ito nagagastos. Ayon sa DOTR, nasa 75.78% ng tapos ang Antique Airport at inaasahang makukumpleto ito sa December ngayong taon. Una rin naitanong ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang estado ng konstruksyon ng Bukidnon Airport habang si Senator Robin Padilla ay tumutok sa konstruksyon ng paliparan sa Daet, Camarines Norte na kapwa lalawigan ng dalawang mambabatas. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.